Tama po, Ma'am Allen po. Good morning. Hairnet po, ma'am. Dami kasi, para maubos na. Kayo rin po ba yun? Minsan napipick up ko rito, papuntang ano, sa may Paranaque.
Ay, hindi.
Yung, ah, okay.
Yung pamangkin ko.
Kasi naalala ko parang nag-pick up ako dati dito rin.
Pamangkin ko ako lang.
Ah, okay po. Okay na po. Taga doon lang din ako sa Waterfront.
Waterfront na lang?
Opo, sa may pinagsama, phase 2.
Ah, yung dinaanan natin kanina. Ay, hindi pala.
Opo. Ay, hindi, dito pa, oh, doon pa sa may ano, yung bagong nagawang Skyway ngayon.
Doon sa kabila. Paparya ko.
Ah, sige lang po, okay lang, para may panukli rin ako. Ay, sorry.
Thank you.
Ay, okay na po. Thank you po, ingat po kayo.
Ingat.
Alright, so yun mga kapaps, nakarating na tayo dito sa drop-off location ni ma'am. Dito sa Glorieta 4 mga kapaps, sa may Ascot. Bali, binigyan tayo ng 117. 107 lang dapat yung bayaran niya. Alright, so maraming salamat sa iyo ma'am. Shoutout sa iyo. Yun yung ating first booking mga kapaps. Bali, lumabas ako sa bahay ng 8:30. Yun agad yung naging first booking ko si ma'am. Tinitingnan ko kasi dahil ano, medyo makulimlim, kaya sabi ko baka umulan. Eh, hindi ako nakapagbiyahe kagabi gawa nga ng sobrang lakas ng ulan. Kaya ngayon lang ako babiyahe mga kapaps. Ngayon tayo babawi. Alright, so complete trip na natin to. And then dito na lang din tayo siguro mag-aantay ng pangalawang booking. Paps, kakatid ko lang dito. Ikaw, nakailan ka na? Isa pa lang, pare pa lang tayo.
Bago pa lang.
<laughs> Oo.
Kahapon, di nakabiyahe ng maayos eh.
Ako rin eh, hindi nga ako lumabas kagabi kasi panggabi ako dapat. Kaso nga lang po, kinalakas ng ulan.
Inabot kami ng baha sa Araneta.
Oo, oh, lakas ng ulan doon, parte doon eh.
Hanggang dito oh.
Bahain doon eh.
Umikot ako.
Oo.
Ay.
Papagas muna tayo mga paps.
73.85 per liter. Tataas pa yan sir, ano?
Oo, Martes.
Ah, sa Martes kayo magano? Ayun. Pataas na ng pataas.
8 piso.
8 piso ang idadagdag.
Oo.
Grabe oh. Wait mga paps, oh. Grabe nung nakaraan talaga. Ano lang yan eh, 69.20 something. Tapos ngayon nag 73.85. Sa Martes sabi ni sir tataas daw ng 8 pesos. So magiging 80 plus na yan. Wala na. Uwi na. <laughs> Ay nako, ano nangyari sa atin ito mga kapaps? Nakakalula yung gas mga kapaps. Wala naman tayo magagawa. Kung hindi naman tayo bumiyahe, wala tayong kita. Awit! Alright mga kapaps, nakakuha na tayo ng pangalawang booking. Nandito na ako sa Taguig kasi sa Makati hindi ako pinasukan ng booking eh. At buti naman kasi hindi tumuloy yung ulan. Kahit pa paano medyo maaraw-araw. Papuntang Las Piñas ito mga kapaps for 192. Pangalawang booking natin ngayon. So inaccept ko na to, puntahan na natin ito mga kapaps. Let's go, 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 go! Ma'am, good morning po. Here it. Bagay sa jacket mo, ma'am.
Sa iyong ngiti at yung halik.
Kulay ah. Okay, okay na po. Okay na po. Tama ba yung daanan natin, ma'am, sa Bayani Road? Gate 3, diba? Ah, dito. Ah, dito. <laughs> Sorry. Yep. Sarap din dumaan pala dito. Ay. Salamat po, ingat po kayo. Ay, nakarating din. Ang sarap dumaan dito sa may C5 extension mga kapaps kasi walang traffic. Mabilis lang kami nakarating ni ma'am mga kapaps. Las Piñas tayo ngayon. Binahe natin si ma'am ng 13 kilometers mga kapaps for 27 minutes. Ayos din, binigyan tayo ni ma'am ng 195 mga kapaps. Alright, so dito na lang din tayo mag-aantay ng panibagong booking. Okay rin. So sana pasukan tayo dito sa Las Piñas. <laughs> Complete trip na natin ito mga kapaps. Abang-abang na lang ulit tayo.
Ayun mga paps, may booking. Palis na sana ako eh. Nakatipid siya ng 46 mga paps. Baling bayaran niya dapat ay 155. So babayaran niya na lang ay 109. Check natin kung gaano siya kalayo sa aking location ngayon. Ayun, malapit lang mga paps. Kunin na natin papuntang Makati. At least meron tayo agad nakuha, di ba? Okay na rin to mga paps. At least papuntang Makati. Okay na ako rito, okay na. Punta na natin to mga paps. 4 minutes lang naman yung layo niya sa location ko, 1.9 kilometers. Alright, punta na natin to mga paps. Pangatlong booking. Tama po ba kay Ma'am Lynn? Third po. Ayan. Sorry po.
Kuya, saan ba daan nyo?
Ah, dito ako dadaan. Pinapatama.
Patambo ba?
Opo.
Sige po.
Ingat kayo, kuya.
Ah, sige po. Ah, dito na lang po. Sige po. Tabi ko lang ma'am. Alright. Naka-promo kayo ma'am, di ba?
Ah.
Oh. Ay, sorry. Salamat, ingat po kayo. Ay, hindi, okay na po yan. Ay, sige, tapang ko na lang. Okay lang, nagbablog kasi ako na makasama kayo.
Thank you po, kuya. Ah.
Okay, salamat. Bye-bye, ingat po. So yun mga paps, nakarating na tayo dito sa drop off location ni ma'am sa Makati. Ayos din kasi pagdating natin dun sa drop off natin sa pangalawa sa Las Piñas, nakakuha tayo agad mga paps, no? Pinasukan tayo agad. Yun yung booking ni ma'am papunta rito sa Makati. Yun nga lang mga paps, naka-promo yun si ma'am. Dapat kasi 155 yung babayaran niya. So naka-promo siya. 109 na lang yung binayaran niya mga paps. Alright, so binayaran natin si ma'am ng 13 kilometers for 28 minutes mga paps. Wala naman traffic, nagano lang ako. Labas ko ay Pasay na mga paps. Kaya mabilis lang din. Alright, so complete trip na natin to and then abang-abang na lang ulit tayo dito sa Makati mga paps. So meron na tayong tatlong booking and time check tayo, 10:58 na ng umaga. Nag-start ako kanina ng 8:30. Buti nga hindi ngayon tumuloy yung ulan kasi kanina umambon na talaga, sabi ko yari na. Buti naman nakisama. Alright, so abante lang tayo dito mga paps para hindi tayo masita. Abang-abang na lang tayo. Tatlong booking na tayo mga paps. Ma'am Joy. Apo, good morning. Joy to the world. Ito po. Nice. Very nice. Okay na po.
Inspire, 85 lang. Ay, okay na po. Salamat, ingat po kayo. Binigyan tayo ni ma'am ng 100 mga paps. Thank you ma'am. Shoutout sa'yo. 85 lang dapat yung bayaran ni ma'am mga paps. Binigyan tayo ng 100. Maraming salamat sa tip ma'am. Yun yung ating pang-apat na booking mga paps. And nandito tayo ngayon sa Mandaluyong. So dito na rin tayo mag-aantay ng panglimang booking. 11:30 mga paps ng tanghali. Complete trip na natin to. Yun, mabilis lang kasi walang traffic dahil linggo ngayon mga paps. Napakasarap bumiyahe. Alright. Hanap muna tayo ng mga kainan mga paps. Medyo nagugutom na rin ako. Kasi hindi ako nakapag-agahan kanina mga kapaps. Ang kinain ko lang ay kamote. Kamote tsaka itlog. Kamote rider. Alright mga kapaps, tapos na tayo kumain dito kay nanay. And pinasukan tayo agad ng booking papunta ng BGC for 95 pesos mga kapaps. Ang bilis lang. Okay na rin. At least nakakain na tayo. Yun, oh. Salamat. Next time na lang yung sticker ha. 95 lang. Ay, may tip. Salamat. Ano nga pala mo kay Sir Christian? Oh, shoutout sa'yo ha. Panoorin mo ako sir ha.
Thank you po.
<laughs> Thank you. Ingat, ingat. So yun mga paps, nakarating na tayo dito sa drop off location ni Sir Christian. Sinubscribe niya tayo. So meron na tayong panibagong subscriber. Shoutout sa'yo Sir Christian. Maraming salamat and ingat sa'yo palagi. Next time na may sakay kita, may sticker na bibigyan kita ng 5 agad. <laughs> Alright, so yun mga paps, nandito tayo sa Forbes Park ngayon. Dito na rin tayo mag-aantay ng panibagong booking. Ayos din kasi ang bilis natin na pasukan ng booking. Pagkatapos ko kumain doon sa Mandaluyong, yun yung pumasok na booking kay sir. So nandito na tayo ngayon sa BGC. Alright. Abante lang tayo dito. Salamat at umaraw kahit papano. Hindi tayo mahirapan pag maulan. Hi sir, good morning po. Sir, pasensya na, akala ko yung Family Mart doon din kasi dalawa po yung Family Mart dito eh. Doon, itong Port Street.
Ah, okey po.
<laughs> Nandito pala sa unahan lang.
Hindi kasi di ko rin mahanap 'to kasi meron din kasi dun sa likod, diretso na.
Ah, okay, sige po. Bagong bayan. Sir, yung daan natin sa ano na lang service road. Para hindi na tayo lumabas ng EDSA. Ay, hairnet sir, gusto niyo po.
Hindi na.
Okay na? Okay.
Ilagay ko na lang po kaya.
Ah, sige po. Okay lang. Walang mababasag dito sir?
Wala.
Wala rin sasabog?
Wala po.
<laughs> Biro lang sir.
Yep. Po, sir. Alright mga paps, nakarating na tayo dito sa drop off location ni sir. Ano pa sir?
Gcash.
Apo, okay lang po. 155 po. Sige po, i-dictate ko na lang yung number. 0977. Salamat sir, ingat po kayo. Yep. <clears throat> Alright, so yun mga paps, nakarating na tayo dito sa drop off location ni sir. Sa Pasig pa tayo, tama, Pasig. And dito na rin tayo mag-aantay ng pang ilan na ba? Pang 7 booking mga paps, kasi pang 6 na natin yun si sir. Ang bilis lang natin pasukan dun sa BGC kanina, tsaka ang gaganda nun, ang lapit niya lang mismo sa location ko. Alright, swerte ang tawag dun mga paps. So complete trip na natin to, and then abang-abang na lang ulit tayo dito. Alright mga paps, magpapagas na naman tayo. Pang 200 na natin tong gas ngayon. Ang bilis lang maubos eh. Ang mahal kasi ng gas mga kapaps. Nagpagas ako kanina 100 pero wala na, ubos na. Kaya magpapagas ulit ako ngayon ng 100. So 200 na yung naubos natin gas ngayon mga kapaps. Wala na tayong matitira nito sa ano natin, sa kikitain. Doon na napunta sa gas. Ay, 100 lang sir, unleaded. Magkano yung per liter niya dito sir?
74?
74?
115.
Ah, okay. Taas na talaga.
Oo. Tataas pa next week.
Next week no, magtataas na ulit.
Martes.
Oo, sa Martes, so tama nga yung sinabi ko sa isa. Alright, let's go mga paps. Dito na tayo sa ano, Pasig. Dito tayo magabang-abang. So yun mga paps, no, nandito na tayo sa BGC. Hanggang dito na lang tong vlog na ito. Tatapusin ko na mga paps kasi may pupuntahan pala kami ng partner ko ngayon. Bali, 12:53 na ng hapon mga paps. Nag-start ako kanina ng 8:30. Ayos na rin kasi naka-anim tayo na booking. Lagpas na lagpas tayo sa minimum mga kapaps. 200 yung naubos ko sa gas natin ngayon mga kapaps. Grabe, sobrang mahal na kasi ng gas. Alright, so maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay and panonood sa aking video. Ngayon mga paps, bago tayo matapos, gusto ko lang munang mag-shout out ulit. Alright, so shout out kay Sir Terso Cargos from Bulacan. Maraming maraming salamat sa iyo, sir. Ingat po palagi dyan. And also shout out din kay Sir Hikar Naba. Tama ba? Hikar Naba from Iloilo. Maraming maraming salamat sa iyo. Shout out sa mga taga Iloilo. And shout out din kay Fair Moto Vlog. Maraming salamat sa iyong panonood. Ingat po palagi dyan. Shoutout din also kay Sir Rogel aka Boy Tikas. Tama ba? Aka Boy Tikas. Maraming salamat sa iyong panonood. Ingat po palagi dyan.
Shoutout din kay Sir Reggie Vicina. Shoutout sa'yo, Paps, ingat po palagi dyan. And also shoutout din kay Sir Juniel Servano from Misamis Oriental. Ingat palagi dyan, Paps. Maraming salamat sa iyong panonood. And also shoutout din kay Sir AG Anas Castillo. Maraming maraming salamat sa iyo, Paps. Ingat po palagi. And shoutout din kay Sir Chris Mapakpak TV. Ingat po palagi from Taguig. Shoutout sa mga Taguig. And shoutout din kay Sir Noah Habit. Maraming maraming salamat sa iyo, Paps. And ingat din palagi. Ride safe tayo palagi. Si Noah Habit ay isang angkas rider, mga kapaps. Ingat sa palagi, Paps. Maraming salamat sa iyong panonood. Shoutout din also kay Sir Pakbit Miswa. <laughs> Ang lapit ng pangalan mo, sir, pero maraming salamat sa iyo. Ingat palagi dyan. Shoutout din also kay Sir Word Company. Maraming maraming salamat sa si Sir Word Company. Isa sa mga sulit na sumusuporta at laging nanonood sa akin. Maraming salamat sa iyo, sir. Ingat po palagi dyan. And shoutout din also kay Sir Luciano Ortiz. Maraming salamat sa iyo, sir. Ingat po palagi. So yun mga kapaps, hanggang dito na lang ulit tayo. Ingat-ingat sa atin palagi. See you sa next vlog. See you sa next biyahe natin mga kapaps. Ride safe sa atin palagi. Out na rin ako mga kapaps.
I'm gonna set your